Yun. Ako naman ang tatalon, guys. Hey!
Somebody call out to your brother, he's calling out your name. Oh, oh, oh.
Jackson pa rin.
Anong ginainom mong gamot? Ba't pumayat ka?
Ito yung dadalhin natin na air conditioning unit sa SIARGAO Island. So mula dito sa Manila Domestic Airport, dadalhin natin ito papunta ng SIARGAO Island. Magla-land travel tayo papuntang Sorsogon, tatawid tayo ng Samar papuntang Leyte, then papuntang Surigao. Dito si Sir Arman, oh. Isang hi muna dyan, Sir Arman. Isang hi muna dyan.
Hello.
Oh, yan. Hello.
Ay, makuha niyo.
Bacolod yata yung susunod.
Sa Bacolod.
Bacolod ang
Bacolod.
Hindi pa tayo ng Iloilo.
Oh, Iloilo kayo.
Bacolod. Oh, dun sa dulo nun.
Iloilo tapos malayo.
Yan saan? Yan ang malayo. Sa Buwangga na yun ito.
Dito pala namin yan kinokontrol yung winch natin. Yung winch tsaka yung bed. Ito yung controller niyan. Magkabilang side ng truck meron po tayong controller. Ayan, nakaangat na siya, binababa na siya. Ayan. Naikarga na natin yung air conditioning unit. Lalagyan na lang natin siya ng mga lashing belt para safe yung karga natin kung malulubak tayo or liliko tayo sa mga mabilis yung takbo natin. Tsaka lalagyan natin siya ng trapal. So ito si Sir Arman. Ayan. Ito yung ipapareceive namin sa SIARGAO Island. Ayan, nilagyan natin siya ng kadena, pangontra to, para maghihilaan sila ng winch. Kabilang side yan.
Yeah.
Tapos lalagyan natin sila ng mga kalso para safe talaga yung karga natin. Oh, papuputol to, pet. Ayun oh, tamo, umakaskas oh. Ganito natin siya lagyan ng lashing belt, no? Kasi matatalas tong mga bakal na to. Ayan. Pagka hindi natin nilagyan to ng basahan, mapuputol yung lashing belt natin dahil sa sobrang higpit.
Hi guys, how are you? Ingat kayo sa biyahe nyo ha.
Bye! Next natin na biyahe.
After Siargao, inshallah, Bacolod naman.
Tapos natin may karga tong ating dala, eh, babiyahe na tayo mula dito sa Manila Domestic Airport, papunta tayo sa Matnog, Sorsogon. Tatawid tayo ng Allen Port, which is Samar. Then babiyahe tayo papuntang Leyte, then tatawid tayo sa Maasin, papunta tayo ng Surigao. Then from Surigao, tatawid tayo ng SIARGAO Island. Dito malalaman nyo kung paano yung biyahe mula Luzon papuntang Visayas at papuntang Mindanao. So napakadali lang ng biyahe na to. So kung plano nyo mag-land travel, eto malalaman nyo rito kung paano yung biyahe pag nakakotse kayo papunta ng SIARGAO Island. So ayun. Dito ba tayo? Nandito na tayo ngayon sa Gumaca, Quezon Province. Umihi lang kami tapos ayun, napansin namin na pundido yung taillight natin sa bandang kanan kaya inaayos nila ngayon sa likod. So ayun, biyahe na ulit tayo. Naayos na natin. Kakatapos lang namin kumain ng dinner dito sa may Calauag, Quezon. Shout out pala dun sa tindahan na kinainan <laughs> namin. Sobrang alat nung ano nyo, nung nilagang baboy nyo.
Sobrang,
Hindi na
kala ko tubig alat yung hinihigop ko eh.
Kala ko nasa dagat na iniinom namin kanina eh. Paghigop ko ng sabaw, sobrang alat eh. Kala ko yung nawala antok ko, kala ko yung patis yung maalat kanina, yung pala yung sabaw na pala yun.
Nawala yung antok eh.
Nagbanlaw agad ako ng tubig. <laughs> So ito yung pangalawang stop natin magmula kanina dun sa Manila Domestic Airport. So as of now, 9:20 PM na. Umalis tayo kanina ng 12:30 doon sa airport. So almost 9 hours na tayong bumabiyahe. Nandito na tayo ngayon sa Calauag. Dire-diretso na tayo hanggang Matnog Port. So hindi ko alam kung ilang kilometers pa, pero ang tansya ko is nasa 300 kilometers pa magmula rito. So yun, babalitaan ko kayo mamayang umaga. Dire-diretso na tayo ngayon. So bye. Ayan, tapos dito, magpapapunta na tayo.
Sila nang umihi ka.
Oo, walang tao. Tapos nagulat ako may nagsasalita na parang babae. Sabi ko, ang babae niya si Arara ito na ba ito? <laughs> Umiihi ako. Pako spotted.
Meron.
Wait lang.
Ayun, meron.
Bumaon?
Tagos, oo. Yun, tumutunog pag ano eh.
Oo. Pako spotted.
Sa Matnog ba, meron bang ano sa Matnog?
Ayan na.
Vulcanizing.
Vulcanizing ngayon ko lang. Nandito tayo ngayon sa Matnog Port. Dito yung unang ini-stopan natin after ng checkpoint doon sa harapan. Bali, mag-i-stop tayo rito. Tapos from dito, meron tayong isang representative na sasakay sa habal-habal para bibili tayo ng ticket doon sa bandang harapan lang. Siguro mga around 500 meters yung bilihin ng ticket mula dito. Tapos pala kapag nakabili na kayo ng ticket, ibabalik kayo ng habal-habal dito. Yung habal-habal naman is 30 pesos lang.
Galing pa kayo ng Manila?
Tapos kapag papunta na kayo ron, papasok na kayo sa loob ng pier, huwag nyo pala kakalimutan na magsuot ng seatbelt.
Manila.
Kasi merong pulis doon sa harapan, nanguhuli, titignan yung mga seatbelt nyo tapos huhulihin kayo. Tapos huwag nyo kakalimutan na isuot yung sapatos, especially yung driver kasi talagang sinisilip ng pulis. So ayun lang, papasok na tayo sa loob. Ang sakay natin ng barko is 10 a.m. Ang biyahe natin is 1.5 to 2 hours. So kung makakaalis tayo ng 10 a.m., so 12 ng tanghali andun na tayo. Then didiretso na tayo papunta ng Maasin, Leyte. So bababa tayo ng Dapa Port or sa Allen Port Samar. Babiyahe tayo ngayon papunta ng Leyte. So ayun lang, balitaan ko kayo ulit.
So yun, ganito talaga ano, kapag nasa pier kami, wala talaga kaming tutulugan kaya sa truck kami natutulog kahit sobrang init.
Ito, ano to? Fried chicken. Fried chicken ako.
Fried chicken yun.
Oh, shoutout sa kanin nila rito. Parang bigas, sobrang tigas. Yun oh, tigas oh. Parang bigas.
2 hours later.